Ladies and gentlemen, two-time WBO welterweight champion of the world. 7 victories, 38 wins by knockout. He's the fighting pride of the Philippines, a record 8 division world champion, the reigning and defending two-time WBO. From Sarangani Province, Philippines, tonight he is the challenger, the legendary, the challenger, the fighting pride of the Philippines, eight-time world champion. Rounds of boxing for the WBO Welterweight Championship of the World.
Manny Pacman PACQUIAO!
Across the ring, the defending world champion, fighting out of the red corner, wearing pink trunks with blue and gold trim, joining us from the beautiful city of San Antonio, Texas. He weighed in at 139 and 1/2 pounds. He is undefeated in his campaign to the ring with a record of 26 wins, no losses, 17 wins coming by way of knockout. Tonight, making the second defense of his title, ladies and gentlemen, here's the undefeated, reigning and defending WBA Super Lightweight Champion of the World, introducing Mario El Azteca Barrios.
So far, but I'm liking more Ramos.
Ang pagbagsak ni Mario Barrios sa kamay ng alamat na si Manny Pacquiao.
Subscribe.
2.5 dekada na ang nakalipas simula nang pumutok ang pangalan ni Manny Pacquiao sa buong mundo. Sa combat sport, pinakasikat ang pangalang ito. Bawat laban ay inaabangan. Literal na tumitigil ang mundo ng mga Pilipino. Walang naitatalang krimen sa lansangan dahil sa husay niya makipaglaban, talagang titigil ang mundo ng ating mga kababayan.
Every time Manny Pacquiao steps into the boxing ring, the nation's crime rate and traffic congestion mysteriously disappear. When Manny fought, the entire nation tuned in.
Pero may mga kritiko talaga na hindi naniniwala na sa edad na 46 anyos ay kaya pa ring magpasiklab ng pambansang kamao at talunin ang mas batang kalaban nito. Maniwala ka man o hindi na kaya pa ni Manny Pacquiao na makapagpabagsak ng kalaban, pues ito ang perpektong halimbawa. Mas matanda pa kay Pacquiao si Toshihiko Ira ng Japan sa edad na 50 anyos ay nakapagpabagsak pa ng mas batang kalaban. Isa pang former world title challenger ang kanyang tinalo na si Konrad Snatapek sa loob lamang ng round 3.
ฟา เปิดเกมด้วยความรุนแรง โอ้โห ดูครับ โหเหี้ยมดุดันจริงๆครับเจ้าของตำแหน่งชาวญี่ปุ่นครับ โอ้โหลำตัวครับ โดนจังๆครับ ยุติการแข่งขัน
Si Manny Pacquiao ay talagang sinagad ang limitadong kakayahan ng katawan. Nakita natin ito noong talunin niya ang mas batang kalaban na si Keith Thurman. Sa edad na 41 anyos, sagad ang kanyang training upang matalo ang kampiyon at gagawin ulit niya yung ginawa niya noon ngayon.
Manny Pacquiao has T-Rex arms. I don't know if you noticed that. He got these little T-Rex arms. He had a hard time beating up Jeff Horn, and he thinks he's going to beat up Keith Thurman. You know, I mean.
Pacquiao. Oh, down goes Thurman!
And let me tell you, that was just a quick punch.
It was a surprise for him to even get knocked, dropped down like that. But the hand speed, the angles, the movement that Manny was taking, he would have beat anybody that night.
Pacquiao's moving around like a 22-year-old, Lennox.
That always precedes and oh boy.
In favor of the winner, boxing's pride of the Philippines, the ageless wonder, Manny Pacman Pacquiao!
Sa kabilang banda, ang kanyang makakalaban ay isang mas batang kampiyon, mas malakas at mas gutom sa tagumpay, si Mario El Azteca Barrios. Hindi siya nandito para sa respeto. Andito siya para bugbugin at pabagsakin ang pambansang kamao. Gagawa daw siya ng pangalan sa ibabaw ni Pacquiao.
Here, I'm ready. I'm the champion for a reason, and this is a huge fight. It easily, it could be fight of the year.
Ang tanong ng karamihan, may natitira pa ba kay Pacquiao upang magpabagsak ng kalaban? Tinalo ni Pacquiao si Thurman na tumalo naman kay Barrios. Tinalo ni Barrios si Ugas na tumalo naman kay Pacquiao. Pero alam nating lahat ang dahilan kung bakit natalo si Pacquiao kay Ugas dahil sa pagkramping ng kanyang mga binti bunsod ng maling conditioning.
Ugas.
The problem to me because I didn't make an adjustment right away, and also my legs tight.
Kaya kapag tinalo ni Pacquiao si Barrios, ito ang pinakamalaking ingay na gagawin niya sa boxing at sa mundo ng sport. At kung hindi ka pa rin kumbinsido, ay ipapakita ko sa iyo ang huling dalawang laban ni Pacquiao na kahit hindi siya nag-ensayo ay pinabagsak niya pa rin at binugbog ang mga ito. Ang una niyang binangga ay si DQ ng Korea. Napakalaki nito at martial artist pa. Sobrang lakas, sobrang tibay ng katawan, malabakal ang kamao at binti nito. Pero ilang beses din itong bumagsak at pinaglaruan lang ng ating pambato.
Manny Pacquiao versus DKU. This is round number 1. Napakalaki ng kalaban ni Manny Pacquiao dito, mga kaibigan.
Manny Pacquiao wearing has been truly remarkable.
Makikita natin dito, mga kaibigan, na wala nang diet-diet ang kanyang kalaban.
Division world champion Manny movement over DKU.
Ayun, binugbog agad ni Manny. Simpleng suntok lang yun, oh. Grabe.
He has a tremendous advantage regardless of the size of Manny.
Ininda agad na DKU, mga kaibigan, ang lakas ni Pacquiao.
Manny attacks the body of DKU, and that'll conclude the first round.
Sinayaw-sayawan lang ni Pacquiao. Tapos ang round 1. Nag-uumpisa pa lang ang round 2 dito. Pero mukhang hinihingal na yung DKU. Sobrang nag-aalala na siya sa sobrang lakas ng pambansang kamao.
We'll see if Manny decides to unload a straight left, and, you know, DKU,
It's so difficult to get inside against a fighter that's so much taller.
popularity is the same, if not has increased, as he is 44 on December 17th. There is a straight left that missed. Good movement by DKU. There he goes.
Ooh, good punch by Manny.
He landed. Manny landed that left in our second frame. We understood that he's got to come in heavier because of the fact that DKU was going to weigh in a higher weight.
No, he's not the same age he was before. So
One of those big bombs that put Keith Thurman on the
Round number 3, unti-unti nang nararamdaman ng kalaban ang sobrang lakas ni Pacman, kaya hirap na hirap na siyang makipagsabayan.
down, have his place in the international. Him to be able to have the biggest moment of his career. There's a left there by E. We'll see if Manny decides to tag him, and he grips the body.
ooh, still climbing fast.
DK's so nice. He's so polite. I love it.
Went inside the ring. I think DK may have him beat.
Right? Who's nicer? <laughs>
Happy holidays to all the DK families.
Dito mga kaibigan, kahit may edad na si Pacman ay napakatindi pa rin ang kanyang galawan.
The ring, Manny couple of lefts, hammering away hard.
Bugbog berna na ang kanyang Koreanong kalaban.
Good right hook up top by Manny.
Grabe yung mga kamaong pinakawalan niya, halos tumalikod ang Koreano.
Manny
Ibang klase talaga ang ating pambansang kamao.
has picked up the pace, as you pointed out, Sinisa.
Bugbog berna dito ang Koreanong kalaban. Bugbog, grabe oh.
Ooh, lefts there.
Suntok sa... Ayun, natapos ang round, sayang.
Glancing shots, but round three is drawn to a close.
Bugbog berna ng kalaban. Round number 4, sobrang natakot talaga ang Koreano sa sobrang lakas ng kamao ng ating pambansang kamao.
Round 4 scheduled for 6. Manny Pacquiao, DKU.
And that means his legs are going with him. His legs are going to be the first to go.
There's that right hook upstairs by Manny Pacquiao.
Popular sport, you could train for martial arts as well and think that you're in great condition, but when you start going by boxing rules and boxing technique and having to stick to that, it's exhausting.
Look at that. Manny
Grabe ang nangyari dito sa martial artist oh. Halos di na makahinga, sobrang hingal at pagod na siya at binugbog na siya ng ating bida.
goes down, and they're ruling it a slip. So said, trying to prolong it.
Time, and that is, and down goes DKU. And this one.
Nasa round number 5 na tayo mga kaibigan, napabagsak ni Pacman ang kanyang kalaban. Hingal na hingal na ito at hirap na hirap ng lumaban.
And now he's got a little bit of an Ali shuffle. That is hilarious. Well, DK's got to do something, and he's getting hammered with that left. There's a right hook followed by a straight left. It's moments away from possibly being stopped. Manny Pacquiao hammered away upon DKU.
Sa sobrang takot ng Koreano kay Pacman, pinahinto niya muna ang laban para makapagpahinga siya ng tuluyan.
Prolong some time.
Yeah, definitely.
And now Manny Pacquiao going right after DKU. DKU can barely.
He wants the ref out of the way.
There's a right followed by a left from Manny Pacquiao. He was knocked down at the end of the fourth, stayed down, and just wants to go the distance.
Speaking of the clip, what? Oh, there it is.
Let's see.
Sa pag-uumpisa ng round number 6, hingal na hingal na ang Koreano, hirap na hirap na ito at parang ayaw na niyang lumaban sa ating pambansang kamao.
May seem like an eternity for DKU. I think DKU is trying to find a way to survive. Will Manny Pacquiao allow him to do so? Now they are wrestling, jostling for position. He's by Manny Pacquiao. Will he be able to go the distance with the 8th Division World Champion Manny Pacquiao? Now he's back DK against the corner, couple of lefts. Manny driving DK. Oh my God! DKU! Please shot DKU survive these final four. And now we continue. Will Manny Pacquiao be able to get the finish? Manny Pacquiao showing his technical superiority and glimpses at times of his career. Down goes DKU again!
The monster, I love it.
And he ruled it a slip. Are you kidding me?
Nanalo si Manny Pacquiao sa impresibong pamamaraan at muli niyang binigyan kasiyahan ang lahat ng boxing fans. Ang pinakahuling laban ni Pacman ay kontra sa 7-footer MMA fighter ng Japan na si Rukiya Anpo. Kung ihahambing mo nga ang agwat ng laki ng katawan nila ay nagmistulang batang bubwit si Pacquiao sa sobrang liit ng katawan. David and Goliath ang magaganap na laban. Bukod sa napakalaki at napakatangkad, sobrang lakas din ni Anpo. Marami na siyang pinatumbang kalaban gamit ang paa at kamao.
Sa laban nila ni Pacquiao, nakakatama naman si Anpo, pero halatang halata dito na mas nabugbog siya dahil sobrang bilis at lakas pa rin ng ating pambansang kamao. Malinaw dito na si Manny Pacquiao ay may ibubuga pa rin sa ibabaw ng ring. Sa kabila ng kanyang edad na 46 anyos ay kaya pa rin magpabagsak ng kalaban sa ibabaw ng ring. Si Manny Pacquiao ay hindi na matatawaran ang ginawang sakripisyo at pagdadala ng karangalan sa mga Pilipino. Ipagdasal po natin sa laban ang ating pambansang kamao. Mahalin mo ang iyong kapwa katulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili at mahalin mo ang Diyos ng higit sa iyong sarili. God bless everyone. Bye-bye.
Subscribe.